Hello, magandang araw mga kaubas. Kumusta kayong lahat? Ngayon, i-update ko kayo dito sa aking pruning na dalawang puno na seven months old. Yan. Yan yung dalawang puno ko. Ngayon ay may bulaklak na. Ayan o. Oh. Halos lahat ng kanyang mga bagong sanga mga kaubas ay mayroong mga gandang bulaklak. Ayan. So napakaganda. So natsambahan ko na naman yung ating ubas. Napakagandang variety talaga to mga kaubas. Ayan o, oh, gaganda ng bulaklak. Ayan. Oh. So ang haba pa mga kaubas. Ayan o. Oh, di ba? So halos lahat yan ng kanyang mga sanga ay mayroong bulaklak. Although yung iba ay wala pa, pero magkakaroon din. Ayan o. Kahit maliliit na bagong sanga ay meron siyang mga bulaklak. Ayan. So eksaktong two weeks siya ngayon mga kaubas, kasi nung pruning ko ito ay October seven. So fourteen days siya ngayon. Ayan o, lahat mayroon. Ang gaganda. Oh, di ba mga kaubas? So yung sinasabi ko noon na uh, pwede na tayo mag-pruning sa ating mga ubas kahit uh, wala pa sa saktong edad na siya ay nag-mature, basta uh, kahit ilang ilang months pa lang siya ay kung nag-mature na yung kanyang puno at mga uh, tawag doon, ito ito uh, cordon, ay pwede na natin siya i-pruning. Ayan. So lahat may mga bulaklak mga kaubas. Ang nagiging problema ko dito, ayan, mayroong mga kumakain na mga insekto. Kaya mag-i-spray ako ngayon ng uh, insecticide at fungicide. Samahan ko na rin ng foliar mga kaubas. Ayan o, oh, magaganda. Lalong lalo na dito. So kahit sa dalawa, sa isang nodes nagkaroon ng dalawang sanga, pero lahat ay parehas silang may sanga, ay mayroong bulaklak. Ayan, ito isang nodes, meron siyang bulaklak, nag-isa sila at magaganda. Ayan. Oh, di ba mga kaubas? So spray ako ngayon ng insecticide. Ayan.
Oh, ito ang ganda, ang laki ng bulaklak. Hindi pa yan nakapag-bud break lahat yung kanyang mga nodes. Pero malapit na mga kaubas. Hihintayin ko na lang na mag-bud break lahat. Pero dito pa lang sa mga naunang sanga ay napakaganda na. So dahil sa kinakain ng ano yun, no? Kinakain ng insekto, naputol na yon. Mag-spray tayo ng insecticide, foliar at fungicide para uh, may protected, may protektado na rin siya pagka umulan, hindi masunog yung mga bulaklak at hindi rin kainin ng mga insekto. Yan. Ano, ang gagandang liliit ng mga sanga pero uh, malulusog at mayroong bulaklak lahat. Magiging kumpul-kumpul na naman ang bunga nito mga kaubas. Ayan. Tingnan nyo ito mga kaubas. Ang liit ng sanga pero may bulaklak. Ayan o. Dito lahat yung sanga na yan may bulaklak. Ayun. Dito rin. Ayan o. Mga bulaklak niya. So basta mga kaubas, uh, pwede na kayo mag-pruning sa inyong mga tanim na ubas kahit seven months old pa lang. Basta ganito na yung kanyang puno, malaki na. At yung kanyang mga kordon ay uh, matured na rin. Tapos na ako nag-spray. So yan yung mga bulaklak. So napakalulusog mga kaubas. Ayan.
Oh, ganda. Ayan. So kailangan ay i-monitor natin ito na uh, makita kung ano yung mga kailangan niya para mabigay natin mga kaubas. Ayan, tulad nito. Pag di, nata, pag di tayo nakapag-spray ngayon, eh malamang ay dadami yung makakain ng insekto. Kaya ngayon hindi pa naman umuulan, kaya uh, protektado pa siya. Yan. Oh, di ba? Gaganda talaga. Yan. Pasensya na kayo, medyo madilim na kasi alas singko na ng hapon mga kaubas. Yan, may mga bulaklak lahat. Oh. Ayun oh. So ngayon, napag-apply tayo ng foliar na mayaman sa potassium ay mas uh, gaganda pa yung bulaklak nito, mas hahaba yung kanyang mga bunch. Ito, ang ganda niyan. Yan, yan. Uy, focus ka. Basta yan, maganda yung bulaklak na yan. Ito, yung pinakatalbos na niya ay bulaklak na. Oh, yan. Diba? So yun lang mga kaubas, ito yung update ng aking dalawang puno na seven months old na pruning ko noong October seven at ngayon ay may mga bulaklak na. So yun, magandang araw sa inyong lahat at i-upload ko kayo ulit sa mga susunod na araw mga kaubas. Paalam sa inyong lahat. Bye bye.